Hi, good morning everyone. It's K J T V. Welcome to my channel. So, eto guys, papakita ko lang sa inyo ang aking mga pinupulot na lemon. <laughs> Lemon ba to? Ayan, so after ng aking one hour walking, ayan guys. <laughs> Sinisilip ko dito yung ano, yung lemon. Ang daming nalalaglag. So, syempre, sayang, di ba? Ang sarap-sarap nitong gawing juice. So, ang ginagawa ko, pinupulot ko yan. Ayan, after ng aking one hour walking. So, ako'y pagod-pagod pa ha. Time check. Time check, it's eight A M U A E. Dito ako guys sa Abu Dhabi. Para sa mga hindi nakakaalam. <laughs> Ayan. Uy. So, iba-vlog na lang natin itong <laughs> pamulot ng lemon. So far. So, hindi ako nakadala ng ano, paglalagyan ko, plastic. So, iipunin ko na lang muna dito. Babalikan ko lang siya. Okay. So, ito. No need ng manungkit. Oh, nalalaglag siya. Siguro mahangin. Kukunin ko to. Ayun, oh, yun. So, ganyan. Kasi, di ba, matinik yung sanga niya. Hindi tayo pwede. So, ako'y pagod-pagod pa guys sa aking one hour walking. Half hour <laughs> stretching. Ayan. So, kahapon din, meron ding mga nalaglag pero hindi gaano marami. Tsaka ano, yun lang. Hindi ko na siya sinusungkit. Oh, kinukuha ko na lang siya. Yung mga nalalaglag lang ang kinukuha ko. So, so far, ako naman ang nauuna sa kanila. <laughs> Kaya akong kukuha. Ayan. Meron pa. Marami pa guys. Ito yung naipon ko dito ha. Dito sa ano. Kasi ilan ba ang puno ng lemon dito? Tatlo. Oh yeah, yeah, tatlo, tatlo. Tatlo ba? Or apat? I don't know. I'm not sure. Tatlo nga, tatlo. Tatlo lang pala. Kala ko'y apat. So ito yung naipon ko dito. Dito pa meron pa akong naipon dito guys. Teka lang, kunin. Puntahan natin. Ayan oh, mga... Pero yung iba siguro sira na. Baka kahapon pa yung iba. Saan yung naipon ko? Dali. <laughs> Pagod pa. Ito yung naipon. Aray ko. Ayan. So, ayun, pagod ako. Meron pa. Yung mga mabil-, madali lang kuhanin, pulutin. Ayan, maliit lang naman to, guys. So far. Ayan, wala na. Okay na to. Kukuha muna. <laughs> Plastic.